Guys, taba ng baboy konti guys. At ito naman ay bagoong alamang guys. Ayan, homemade na bagoong yan guys. Bigay ng aming kapitbahay. Ayan. At saka maraming kamatis. Ayan, may bawang, sili na green, sili na pula. At saka ayan. Lagyan natin ng kunting mantika. At ayan. Iprituhin lang natin ng konti yan guys. Medyo mamula-pulahin natin yung baboy. Kunti lang yung baboy dyan guys. At ayan na. Ilagay na natin ang bawang. Gisa-gisa lang guys. Isunod naman natin ang sibuyas. Pagkatapos sa sibuyas, ilagay na natin ang maraming kamatis. Ayan guys. Ayan. Gisa-gisa lang yan guys. Ilagay na natin ang sili na green, siling pula. Maanghang yan guys. Ayan. Ilagay na natin ang pamintang durog. Ayan. Tapos, lagay na natin ng kunting bitchin. Ayan, kasi hindi ako maglagay ng magic sarap guys. Kasi medyo maalat na yun guys. Ayan. Takpan muna natin. Ayan, buksan ulit. Tapos haluin. Ayan, ilalagay-lagay na natin ng bagoong alamang. 3 kutsara lang yan guys. Hindi yan maalat na bagoong guys. Ayan, bigay ng aming kapitbahay. Ayan, thank you sa nagbigay. Kapitbahay namin, shout out. Alam mo na yon, sino ka. Ayan. 3 kutsara na suka guys. Ayan, lagyan natin. Tapos, lagyan natin yung 2 kutsarang asukal. Takpan muna. Huwag muna natin haluin. Ayan, pakuluin lang. Ayan, buksan na natin at kumulo na. Hahaluin na natin yan guys. Maingay yung lovebirds ko guys. Ayan, tapos, ayan, halo na natin. Halo-haloin. Ang bango nan guys. Ayan. Tikman. Sarap. Diba? Walang kaalat-alat yan guys. Ang sarap niyan guys. Oh, nainitan lang yan guys. Wala akong kaaway dyan. <laughs> Ayan. Bango. Amoy pa lang guys. Ang sarap na. Sarap sa kanin yan guys. Ayan. Buksan natin ulit. Gusto ko siya yung matutong-tutong na siya guys. Ayan, natutuyo na siya. Ayan. Okay na yan. Luto na guys. Ayan. Thank you guys for watching my video. God bless po. Bye-bye. Ayan, gisadong bagoong na alamang. Ayan, yummy. Ang partner ko dyan guys ay pritong bangus. Ayan guys. Ang partner ko dyan. Ayan, at ilipat na natin sa Tupperware. Ayan. O, di ba? Ang dami yung alamang guys. Hindi ko niluto lahat. Ayan. Oh, yummy. Yum, yum, yum.